Kaya tayo binigyan, biniyayaan ng ganitong mga proyekto para mas lalo tayong tulungan. Kasi malaki yung ambag natin sa agrikultura ng Pilipinas. Out of the uh, nine hundred thousand bags na na-procure ng N F A Region three ngayong taon, four hundred thousand bags nanggagaling sa Nueva Ecija. At alam ko, majority of your procurement, Sir J. Mark, nanggagaling dito sa tinatawag nila the hotbed of agriculture dito sa ano, sa Guimba.
To give his remarks on this endeavor, please welcome the ever-reliable and the head of the family of N F A Region three, Engineer Jeoffrey S. Paraton.
Hey, good afternoon, naimbag nga malam, uh, Guimba. Oo, naimbag nga rabi, uh, naimbag nga malam kada tayo amin at uh, at datuyan apo. Ito na yung palagi ninyong hinaing sa amin, palagi ninyong sinasabi sa amin, andito na po, sabi ng ating administ- mahal na administrador, ito na yung simula. Kaya masaya at nandito kayo lahat ngayon para makita, makita at makasama kayo, maging parte kayo ng pagbabago ng N F A. Kaya maraming salamat, Diyos te Agngina, Apo Presidente B B M, Diyos te Agngina, Secretary Laurel, Diyos te Agngina, Administrator Lacson, at sa lahat ng namumuno ng D A, at Diyos te Agngina, kada kayo nga kakadwami nga farmers, mga kaibigan naming farmers, at dahil sa inyo, nabuo itong ating mga pinapangarap. Binalita ni Administrator kanina na nagpapasalamat ang Metro Manila dahil uh, yung bigas na uh, nabibili nila ng mura ay nanggagaling sa atin dito sa Region three. At gusto kong ipamalita sa inyo, kumbaga proud na proud kami. Proud na proud tayo na magsabi sa kabuuan ng prinocure ni N F A sa buong Pilipinas na almost four million bags. twenty-two porsyento nun nanggagaling sa Region three. Kaya tayo binigyan, biniyayaan ng ganitong mga proyekto para mas lalo tayong tulungan.
Kasi malaki yung ambag natin sa agrikultura ng Pilipinas. Out of the uh, nine hundred thousand bags na na-procure ng N F A Region three ngayong taon, four hundred thousand bags nanggagaling sa Nueva Ecija. At alam ko, majority of your procurement, Sir J. Mark, nanggagaling dito sa tinatawag nila the hotbed of agriculture dito sa, ano, sa Guimba. At dahil po yan sa inyo. Kaya malaking pasalamat natin kay Administrator Lacson, Sir Larry, at uh, sa mga lahat ng namumuno ng, uh, N-, ng N F A, ng D A. Malaking tulong po sa atin dito. Sa, hindi lang po dito sa Distrito uno ng Nueva Ecija, sa Guimba, sa buong uh, rehiyon po, sa pu-, buong uh, Luzon. Kasi we'll be constructing uh, six, sabi kanina ni Administrator, six sites, similar sites dito sa Region three. Rice mills, mechanical dryers, at narinig ko kanina yung isang kasama natin magsasaka, sana naman trucks din ang susunod. Meron pong parating, sinabi ni Administrator Lacson kanina, magkakaroon na po tayo. I-deliver na po yung mga trucks na gagamitin namin para ma- mahakot. Hindi man lahat, pero maka- maibsan yung mga hinaing ninyo na wala kayong kagamitan para i-deliver yung um, inyong mga produce. Andi dito na po, ibibigay na po. Ito na po yung simula. Kaya dapat uh, kasama, kasama namin kayo sa, uh, sa araw na ito. Sinimulan natin. Dapat po, nakikiusap kami, samahan nyo din po, samahan nyo din kami. Sama-sama tayo para ma-attain natin lahat yung mga pangarap natin. Dati pangarap lang natin to. Pangarap lang ninyo. Ngayon, andito na. At nandito yung ating mga, mga contractors. Sila yung bubuo ng ating mga pangarap. In-import pa natin yan. Galing po ng Iloilo yung ating mga contractors, ang C B Garay. So, uh, ganyan po ang uh, pagmamahal ng ating uh, pamahalaan sa atin. Tinupad nila lahat yung, uh, ng inyong mga kahilingan. At uh, mula sa pamunuan ng N F A uh, Region three, maraming salamat sa inyo sa malaking tulong ninyo, uh, kasamahan namin magsasaka, and uh, Sir Larry and the uh, rest of the central office uh, uh, officers natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan po.